Yun. Salamat po. Tatanggal na. Huwag ka malik. Aba, malalaglag na naman. Oh. Wow. Laki. Wow. Ah. Uy, yan. Galing. <laughs> Uy. Makakawala pa, makakawala.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po, good morning. Ganda po ng panahon natin ngayon, maaraw. Wala na po yung mga nagdaang bagyo. Ito po, nagsosolo po tayo ngayon kasi maaga pa, mga mamaya pa po siguro yung mga angler po, mamaya-maya pa. Kaya ho, napaaga naman ho tayo ngayon. Kasi wala pong Zumba si Missus Kaya ho maaga tayo ngayon. Pero may huli na po ko isa. Yun eh, kanina eh, nag-aano pa lang ako. Naghahanap pa lang ako ng pwesto. Pero nakaisa na po kagad ako. Isang five fingers. Ito po. Yun, yun. Yan po. Um, yun. Salamat po. Vision, matatanggal na. Huwag ka malikot. Ay, naku, sabi ko na nga ba. <laughs> Sabi ko na nga ba, matatanggal. Sabi ng isda, ayoko na dyan. <laughs> Ay, guys. Natamba pa ako, natanggalan pa. Natanggal pa. Sayang yan, laki pala man. Ayan, yan, yan. Aba, malalaglag na naman. Aba, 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 aba. Malalaglag na naman. Hmm, kala mo, hindi ka na malalaglag. Malalaglag po na naman eh. Sayang po. Oh.
two zero three zero na po sana. three two zero pa lang. Guys, Manjo, meron na rin oh. So, hindi ko na nakuha na. Ang bilis. Ang bilis oh eh. Alam mo, si Manjo. Ang bilis oh eh. Katabi ko na ho. Kanina wala akong katabi. Ngayon meron na ho. Nakaisa na rin ho. Sa akin ho, tatlo dapat. Nakawala. <laughs> Nakawala pa ho yung isa. Sayang.
Ito na ako. Lalim.
Oo, oh, sige. Doon lang ho, Master. Doon lang ho, Nong. Shh. Doon ho, doon lang sa may ano yun. Yung sa tulay lang, tulay. Yung, yung maliit na tulay. Yung ano ng Taguig. Yung nilagyan na ng Taguig. Yun, doon lang ho. Dami ho. Hindi na kayo aabot ng tulay ho.
Walang kasama eh. Nung, nung linggo, nagkatabi tayo doon eh. Wala.
Oy, ayun na. Oh, ma- ay, ayun, sandali man, Joe. Oh, oh, yun po. Oh, ang galing naman. Galing naman, Joe. Mang Jose. Ang galing ni Mang Jose. Yan po, naka, at tama na ako kagad si Mang Jose. Dalawa na, all two.
Sabi na tayo ah. Ayun na oh.
Oh, wow. Laki. Wow. Ah, walang kawala. Wow. Isa na rin yun si Bossing. Kaisa na.
Oh, oh, oh. Oh. <laughs> Dahil malakas ang agos. Isa na kagad, kararating lang. Guys, ang ganda ng pwesto namin dito, hilera. <laughs> Lilim eh. Hilera lang po, hilera. Maya-maya po, nandyan na yung mga diver boys. Naliligo na sa tabi ho namin. Oh. Liligo. Yung mga batang makukulit oh, walang pasok oh. Hindi na pala ho pumapasok. Liligo na lang ho sa ilog. Ganda ho kasi ng ilog, para hong Boracay. Meron no sana. Meron.
Ayun na naman.
Ang galing naman oh. Ah, ang galing. Galing naman. <laughs> Meron ka agad oh. Ay, ang ingay lang ng background.
Ingay na ng background mo, boss. Wow naman. Dalawa na kagad. <laughs> Dalawa na kagad. Kaupo.
Hello.
Huli.
Maganda tama, maganda.
Maganda tama, boss. Uy.
Puso.
Ganda.
Ah, lagay ya, baka wala pa.
Nangusuhan man. Huli na naman.
Salvage.
<laughs> Salvage.
Salvage. Marami sila, salvage eh. Salvage pala.
Uy, yan. Galing. <laughs> Uy. Makakawala pa, makakawala. <laughs> Makakawala man. Uy, ayan, ayan, ayan. Ayan. <laughs> Galing ah.
Tama. Sa pool ang tama. Hindi tama, no?
Ganda.
Wala.
Ito rin, oh.
Uy.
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 <laughs> Wala.
Uy.
<laughs> Master, sa gilid lang. Gilid lang.
Ha?
Sa gilid lang.
Marami na?
Ikaw mali makasagap ng
Tao pa siguro eh.
Oh.
Oh, meron na oh.
Oh. Oy, matatanggal na. Matatanggal na. Matatanggal na. Ito po. Yes. Matatanggal na. Ang hirap da, ang hirap din nung takmain ano pag mga ganito ng kalalaki, no.
Kaya, kaya pa sa akong buwan.
May dala na ako kayo. Ako nakalimutan ko naman nung magdala. Inayos ko na ako kanina, naiwan ko doon sa tindahan. Eh, yung guwantes, sakit ako, kaya binabasahan ko eh.
Sakit sa kamay pag natusok.
Vision!
Saan?
Vision! Ah, maganda pala tama. Maganda pala tama. Uy. Vision! Kukuha sa tiyaga. Hanggang dito na lang po tayo. Malolobat na po yung ating cellphone. Kaya po guys, maraming maraming po salamat sa inyo. Bye-bye po. God bless po. Ingat po tayong lahat. May darating pa raw ang bagyo. Ingat po tayo lahat. Ayun! Uwi na si Boss Ching. Uwi na, uwi na.
Init na.
Init na po eh. Uwi na po kami lahat.
Hindi na kaya.
Ayun, ayun.
Pero isa ko malaki.
Ayun. Sige po, sige. Thank you po, thank you.